Si Don Juan ang ikatlo at bunsong anak nina Don Fernando at Doña Valeriana ng Kahariang Berbanya. Siya ay likas na mabuti kung kaya't paborito siya ng hari. Si Doña Maria ang magandang dalagang inibig ni Don Juan. Anak siya ni Haring Salermo ng Reino de los Cristal. Si Don Pedro ang panganay na anak nina Don Fernando at Doña Valeriana. Si Prinsesa Leonora ang dalagang nakatira sa kahariang matatagpuan sa ilalim ng mahiwagang balon. Si Don Diego ang pangalawang anak nina Don Fernando at Doña Valeriana. Si Doña Juana ang nakatatandang kapatid ni Prinsesa Leonora. Si Don Fernando ang makatarungang hari ng Kahariang Berbanya. Siya ay ama nina Don Pedro, Don Diego at Don Juan. Si Doña Valeriana ang butihing asawa ni Don Fernando at reyna ng Kahariang Berbanya. Siya ay mapagmahal na ina nina Don Pedro, Don Diego at Don Juan. Si Haring Salermo ang ama ni Doña Maria at hari ng Reino de los Cristal. Ang mediko ay siyang tanging nakatalos sa sakit ni Don Fernando. Ipinayo niyang hanapin ang Ibong Adarna sapagkat ang awit nito ang tanging lunas sa sakit ni Don Fernando. Ang unang ermitanyo ay matandang ketonging nilimusan ni Don Juan ng pagkain. Siya ang tumulong kay Don Juan upang mahuli ang Ibong Adarna. Ang ikalawang ermitanyo ay siyang nagturo kay Don Juan kung paano mahuhuli ang Ibong Adarna sa bundok Tabor.
Ang ikatlong ermitanyo ay siyang nagpagaling kay Don Juan noong siya ay sugatan dahil sa pambubugbog ng kanyang mga kapatid. Ang ikaapat na ermitanyo ay naawa at nagbigay ng pagkain kay Don Juan habang naglalakbay siya patungo sa Reino de los Cristal. Ang ikalimang ermitanyo ay nakilala ni Don Juan sa kanyang paglalakbay sa Reino de los Cristal. Siya ay may alagang unikornyong sinakyan ni Don Juan upang makilala ang ika-anim na ermitanyo. Ang ika-anim na ermitanyo ay may alagang agilang naghatid kay Don Juan sa Reino de los Cristal. Ang arsobispo ay siyang nagkasal sa mga magsing-irog na sina Don Juan at Doña Maria at Don Pedro at Prinsesa Leonora. Ang Negrito at Negrita ay maliliit na taong nasa loob ng prasko. Inutusan silang magtanghal ni Doña Maria upang mapanumbalik sa alaala ni Don Juan ang pag-ibig nito sa Doña. Ang Ibong Adarna ay mahiwagang ibong tanging makapagpapagaling sa hindi maipaliwanag na sakit ni Don Fernando. Ang lobo ay makapangyarihang hayop na nagpagaling kay Don Juan noong siya ay sugatan sa ilalim ng balon. Ang mabagsik na higante ay tagapagbantay ni Prinsesa Juana. Ang makapangyarihang serpyente ay nagtataglay ng pitong ulo. Ito ang tagapangalaga ni Prinsesa Leonora. Ang unikornyo ay naghatid kay Don Juan sa ika-anim na ermitanyo na magiging daan upang matagpuan niya ang Reino de los Cristal. Ang agila ay higanteng ibong nagturo at nagdala kay Don Juan sa Reino de los Cristal.